Yon, what's up mga birdkada? For today's video nga is magkakarga na tayo sa National McArthur Race, no? 14th National McArthur Race. At ito, papunta na tayo ng PHA. So marami nga akong nare-receive na tanong kung paano daw makasali sa McArthur Race, no? So, ang number one kailangan nyo dyan is may club na kayong nilalaruan, no? So, yung club nyong nilalaruan is dapat affiliated siya sa PHA at nakakombine siya sa MacArthur, no? So, sa club na pinaglalaruan nyo, doon kayo bibili ng MacArthur ring at i-combine nyo to sa ring nila ng South, no? Sa South lang kasi merong MacArthur National Race, no, mga birdkada. So, pag nakasingsing na yung mga ibon nyo ng MacArthur ring at club banded na, wala na kayong babayaran pagdating ng MacArthur National Race. So, ang loading lang nito is sa PHA Clubhouse, mga birdkada. So, kailangan nyo pumunta ng PHA Clubhouse or magpasabay kayo sa kung sinong kakilala nyo para mag-load ng ibon doon, at may kanya-kanyang oras ang bawat club kung anong oras ka pwedeng magkarga. So tayo is alas 7 kaya inagahan talaga natin ng punta dito.
Yo mga birdkada, nandito na tayo sa PHA. Ito yung tarpaulin ng MacArthur, oh. Yun, oh. Dito na tayo sa PHA. Let's go, pasok na tayo.
So ayan nga mga birdkada, inagahan talaga natin ang punta natin dito kasi sa tatlong o pangatlong taon na nating nagkakarga sa PHA, alam ko na ang mangyayari, no. Sobrang dami nang lumalaro sa National McArthur Race at pag dumagsa na yung tao, sigurado nga abutin ka ng tanghali or hapon bago matapos. So buenas at naaga tayong dumating. At ayan, kung mapapansin nyo, konti pa lang yung nakaparada at konti pa lang ang tao. So tara, pasok tayo sa loob mga birdkada. Pakita ko sa inyo kung paano yung proseso.
Yan mga birdkada, andito na tayo sa PHA. Yan, oh. Tingnan natin kung anong ganap sa loob. Konti pa lang tao. Pasok tayo sa loob. Tingnan natin anong ganap. May stamping ata.
So ayun nga mga birdkada, pagpasok nyo dito sa loob ng PHA Clubhouse, ang unang gagawin nyo ay mag-fill up ng registration, no? So magpipirma kayo at magta-timestamp kayo kung anong oras kayo dumating. At bibigyan kayo ni Sir, yan yung nakakulay blue ng number. Ganyan yung unang proseso.
Registration, tapos stamp tayo mga birdkada.
Tapos after nyan, magpapastamp ka naman ng ibon. Yan, sa pakpak, no?
Saan to?
So bawat ibon dapat may stamp.
Kilala ko, sir.
At ito yung ibon natin na nagpa-stamp tayo.
Ibabaw? Ayan. Ayan. Ayos na, Mindo. Galingan mo, ah. Lilipad.
Power wings. Pag ganun sir yung ibon. Yan.
Ayun, ganda.
Galing. Puti, kitang-kita eh.
Kitang-kita. Salamat. At yan mga barkada, pagtapos ka nang magpa-stamp, pupunta ka naman dun sa kabilang table at kukuha ka ng form at magpi-fill up ka. Fill up muna tayo mga barkada. Mga barkada, after nyong mag-fill up, lalagay nyo nga pala yan, no? Name, address, MABC number, tsaka yung ring band number, dalawa, no? Affiliated club, tsaka yung PHA band nila. Tapos lalagay nyo rin kung saan club kayo lumalaro. Coordinates, tsaka contact number at data yan. Tapos mag-fill up, pwede na kayong pumila dun. Ayan, pila na tayo, let's go. Mga barkada, per club, ayan pila. Nag-start na, oh. Maagang matatapos to ngayon. Narang kasi magulo eh. Hindi na tayo abutin ng init. Ayan, mga club, ARPCI, APR, BFRC, PBCM pinakamaaga, ang dami na agad. Oh. WPFC, isa pa lang, NHPC, tatlo, at CPRC, uy, meron pang nakalusot na CPRC. <laughs> Ayan. PHA, wala pa, mamaya pa yan sila. Ayan. Good luck sa lahat ng magkakarga. Birdkada, mabilis lang to kasi maaga tayong dumating eh. Konti pa lang tao. Ayan oh. Konti lang naman yung mga laman. Ayan. Mga birdkada, magbibigay muna tayo ng pabaon. Bigyan muna natin ito. Bigyan muna natin to. Ayun oh, ganda ng pakpak niya oh. Yan, dumami na yung tao mga birdkada. Dumami na oh. Wala pa yung Mabsy eh, kaya hindi pa makapagsimula. Dumami na. Wala pang sticker, Mabsy, ano na? <laughs> Magano na yung mga blower. Ayan. Ito yung ano, format ng text sa NCR mga birdkada. 7:48, ayan, dumating na si Mabsy. Kaya may sticker na sa wakas. Ayan o, start na, start. Time check, 7:48, ayan.
Yung number mo, sir.
Number 25. Ma'am, may ano?
Yo, mga birdkada, una nilang titingnan yung stamp sa pakpak ng mga kalapate, no? Tapos, check nila yung mga ring band number kung tama sa sinulat nyo sa form. At i-check din nila kung may mga clip ring or tag or cable tie yung mga singsing ng kalapate. Aalisin nila yon dahil bawal yung may mga ganon dahil isiselyo nga nila yung mga singsing, no?
Okay na to?
Yeah, mga birdkada. Ang reason nga pala kung bakit nila siniselyo yung mga singsing is dahil 2 days race ang McArthur Race, no, mga birdkada. Kung sakaling tumukod yung mga ibon sa malapit at may makahuli, no, maaari kasing mai-trace yung ibon kung kaninong owner at maaaring kontakin yung owner. At kung sakasakali is pwede silang magkontsaba, no, na maiklak yung ibon kahit hindi pa talaga nakakauwi. Bigay yung code, no. So yun ang iniiwasan ng PHA, kaya nilalagyan nila ng selyo yung mga singsing, mga birdkada. Both singsing nilalagyan nila, kaya lang nagkaroon ata ng problema nung pagkatapos na namin at dumagsa na yung mga tao, no. So parang narinig ko or nakita ko sa mga post na inalis na yung mga selyo, no, o baka hindi natin alam kung naubusan ba sila ng selyo, or sabi kasi nung iba is masyado daw tumatagal yung paglo-loading dahil dun sa pagsiselyo, eh sumobrang tambak na yung tao sa labas, no.
Galingan mo ha, Mindo ha. Isa na lang. Last na. Saan mo lalagay?
So hindi natin alam kung bakit nagkaganon, pero sana maging maayos yung proseso. Yan. At makapag-clock sana tayo sa linggo or Sabado ng hapon.
Tandaan nyo ha, yung selo nyo, lalagay nyo ng mga bigla. Tapos lalagyan ng selo,
Yan mga birdkada, ito yung second bird natin, si Red 012, no. So ayan, chinecheck din yung mga singsing niya at yung kanyang stamp. Ayan, si selyo rin yung mga singsing niya. Buenas nga tayo kasi nauna tayo, kaya yung mga ibon natin nakaselyo, yung dalawa singsing, no, mga birdkada. Last year kasi ganito rin yung nangyari, nagkaubusan ng selyo at ang naselyohan lang ng PHA is yung isang ring, no, yung MacArthur ring lang. So yun, nagkaroon din ng mga problema nun. Katulad nung sa clocking, no, hindi nakakuha ng mga coordinates ng mga kasali. Ngayon, nire-require na nilang may coordinates para may speed agad na lumabas. Last year kasi hindi na-encode lahat ng kasali, no, sa National PHA, National McArthur Race, kaya nagka-problema kahit na hindi encoded yung sticker is pumapasok kahit anong code na i-text mo sa kay Mabsy, pumapasok sa clocking at maraming ang nag-public apology last year dahil sa nangyari na yon. So sana wag maulit this year. Sana maging swabe yung clocking at sana manalo tayo mga birdkada. So abangan natin sila.
Sa Sabado ng hapon or sa Linggo, no, darating yung dalawang ibon natin. Sure bull ako dyan. So ayan. Yo, mga birdkada, nakalimutan ko nga palang sabihin na pag nasira yung selyo ng kalapati nyo, ayan, matik DQ kayo, no? Sa halimbawa na tanggal yung mga selyo sa singsing at nag-clock kayo, kahit naklak kayo mga birdkada, DQ na kayo, no? So yan ang rules ng PHA. Ewan ko lang ngayon kasi may mga ibon na hindi na selyoan, no? So abangan natin sa linggo at mga update ng PHA, no? Kung ano mangyari. Ayan, tapos na tayo. Ayan, tapos na tayo mga birdkada. Daming ibon, no? Daming tao. Lalabas na tayo. Birdkada, ang dami ng tao. Tapos na tayo. Mag-ikot-ikot muna tayo. Ang dami ng tao. Hindi na sila makapasok. May drone pa sa taas, oh. Ang dami ng tao. Ikot-ikot muna ako. <laughs> Ingat po ah. Ang dami ng tao. Ingat, ingat. Yon, mga birdkada, bago tayo umalis is, ayan, nagkagulo na nga sila dahil hindi na nasunod yung number system, no? So, naging per club na yata ang tinatawag nung bago tayo umalis, no? So, marami nagrereklamo at nagkasiksikan na sila sa labas. So, nung time na yan is, nagpasya na tayong umuwi kasi sobrang init na rin, no? So, kawawa <laughs> naman yung mga nasa labas, no? Ayan, sana okay lahat yung ibon nila at sila, no? Wala sanang nagkasakitan, no? So, abangan natin kung sino ang magwawagi sa MacArthur National Race, no? Sa dami ng nagkarga na yan, no? Good luck sa ating lahat.
Yun oh, shoutout kay Foy's Loft yan. Good luck sa 14th National McArthur Race natin ha. Sana mag-luck tayo.
Yun, sana. Last year, 2 taon na tayong sinashoutout nito.
Yun!
Nakakapagpauwi tayo lagi ng MacArthur. <laughs> Ito yung buenas natin. Ito.
Yeah, WPFC.
Buti nakita ko bago umuwi.
Yeah, sana ganun ulit ang sa ano, senaryo, <laughs> umulit.
Good luck, sir. Good luck, sir.
Good luck, good luck ha.
Good luck, sir. Sir, pa-shoutout naman. Voice Love.
Ito ba? Foy's Loft. Shout out! Foy's Loft. Magkalapati ka hanggat gusto mo.
<laughs> Thank you, sir.
<laughs> Ah, yes.
Thank you. Good luck po.
Okay, good luck.
Ay.
Boss, God bless.
Yan, uwi na tayo mga birdkada. Buti nakita natin yung dalawang idol natin. Ayos na yun. Nakapag-video na tayo tsaka naka-shoutout na. Let's go. Uwi na.
Yan, ayos na yun. Nakapagpa-shoutout na tayo kay, ano, kay Kapakpak. At saka kay Idol Reggie Cruz. Okay na yun. Maaga tayong natapos. Time check tayo. 8:30 pa lang. Kanina pa ako naglilibot-libot. So, okay na din. Uwi tayo ng maaga. Hindi tayo mapapagod ng gusto. Let's go. Good luck sa lahat ng nagkarga ng MacArthur National Race, mga barkada. So, kita-kits tayo sa Showbird. Let's go!